Bebang! Bakit po yun, Nay? Tumayo ka na dyan! Tanghali na! Maglinis ka rin sa kabilang bahay.
Oh
Ano ba yan? Ang aga-aga pa eh. Habang walang pasok, bilisan mo! Tumayo ka na dyan. Nasaan po yung pera? Kumuha ka ng pera dyan sa may lalagyan. Bumili ka na rin ng sabon tsaka almusal mo. Bilisan mo! Opo. Ano ba yan? Pabili po. Ano yung bebang? Himala. Ang aga mong gumising. Kaya nga po eh, si nanay kasi inuutusan ako eh, maglinis. Ang sipag naman ito ni Bebang. Talagang napakabait. Oh. Tsaka po pala, Royal Aling Sonya tsaka Fudgy Bar. <laughs> Oh. Thank you po, Aling Sonya. <laughs> Excited na akong lumipat sa bahay namin. <laughs> Okay na to. Samahan niyo ako, maglilinis ng bahay namin para makalipat na kami. <laughs> Tara! Guys, tignan niyo ho. Papakita ko pala sa inyo itong kala namin, oh. <laughs> Diba? Ang ganda. Tapos ito ho, yung lababo namin, tignan niyo. <laughs> Unti na lang. Gripo na lang yung kailangan dito, guys, oh. Tapos, makakalipat na kami. Pwede na ako rito maghugas. <laughs> Si nanay, ang aga kong gisingin para maglinis. Pero, okay lang kasi malapit na kami ditong lumipat. <laughs> Samahan niyo muna ako maglinis, guys. <laughs> Malapit na kami ditong makalipat. <laughs> Excited na rin to si Big Bird, oh. Kunti na lang talaga. <laughs> Makakalipat na kami. Kaso, araw-araw akong maglilinis, tapos ang laki. Okay lang, kaya ko naman to. Papatulog na lang ako kila Iska tsaka kila Princess. Malapit na kaming makalipat. Guys, unti na lang talaga, no? Tignan nyo. Tignan nyo. Ang ganda ng kala namin talaga. Kailangan maglinis kasi maalikabok pa rito, guys, eh. Pagtapos naman itong linisin ko, eto naman kwarto susunod ko. Na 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 na. <laughs> Onti na lang. Ang saya-saya talaga. Tapos, excited ako tignan yung kala namin, oh. Ang ganda-ganda talaga.
C R naman yung susunod ko. Kaso may mga kalat pa ron eh. Okay na yun. Pwede na to. Para makapaglaro na ako. <laughs> Tignan niyo yung C R. Ay, para namang walang kalat pa dito eh. Ito lang ho yung hagdan. <laughs> Ito yung lababo namin dito guys sa C R oh. Tignan nyo. Tapos ito yung bowl namin. Nakabit na. Kulay black siya. <laughs> Ang ganda nito, panigurado. Huwag ko na nga muna itong linisin. Yung kwarto na lang muna. Yung pinaka-kwarto namin. Tara! Ala! Ay, may mga kalat pa rin pala. Huwag ko nga muna itong linisin. Baka magalit yung gumagawa sa akin. Sabihin, pinakialaman ko to. <laughs> Ano kaya to? Ay, paganda to dito mo. <laughs> Woo! Ang saya siguro magpintura. <laughs> Woo! Ay, baka darating na yung mga gumagawa. Makita ako, sumbong ako kay nanay. Doon na nga lang muna ako sa labas. Unti na lang talaga. <laughs>
Ginagawa mo.
Ayan guys, tapos na ako maglinis. Baka dumating na yung gumagawa. <laughs> Salamat sa panonood. Bye-bye! <laughs>